Throw more combinations. Come on, get your combinations in there. Be more confident.
Good order. Less than thirty seconds to go. Hard right hand by Vargas.
Through these ten seconds and hope he did enough to win this fight.
And remember what I say you must obey. Good luck to both of you. Touch them up.
Matapos malasap ang matinding parusa sa kamay ni Manny Pacquiao,
From Sarangani Province, Philippines, Manny Pacquiao!
agad na nagbalik si Bradley para harapin ang pampataba ng record na si Diego Gabriel Chaves. Imbis na easy win, maga-maga ang mukha ni Bradley at nauwi pa sa split draw ang laban.
A three-way split. This contest officially is a draw.
No one to match. That's it, baby. Athlete, baby.
After six months, hinarap ni Bradley ang undefeated fighter na may Mexican blood at nooy kasalukuyang W B A World Super Lightweight Champion na si Jesse, The Pride of Las Vegas Vargas. Si Roy Jones ang dating trainer noon ni Vargas, kaso dahil sa ibang commitments, sinalo ni Erik El Terible Morales ang pagiging coach at trainer para kay Jesse Vargas. Kaso kahit na nasa kampo ni Vargas ang Mexican Hall of Famer, dehado pa din sa laban dahil umakyat sa welterweight division itong si Vargas. Ang laban ay para sa bakanteng W B O Interim World Welterweight title. Tale of the tape tayo mga idol, mas bata ng limang taon si Vargas at may height and reach advantage. Si Timothy Bradley ay may ring record na thirty-one wins, one loss, one draw, one no decision and with twelve wins coming by way of knockout. Samantalang si Jesse Vargas naman ay may kartadang twenty-six wins with nine victories by way of knockout. Naging kontrobersyal ang ending ng laban na ito kaya alamin kung ano nangyari mga idol. Let's watch the full fight highlights. Third man in the ring si Pat Russell, Bradley versus Jesse Vargas. Kitang-kita sa simula pa lang, mas matangkad talaga at mas mahaba itong si Jesse Vargas. Pero aktibo. Si Bradley agad yung nagdidikta dito ng tempo, first round pa lang. Bouncy, bouncy. Naniniwala siguro dito si Bradley, no, dahil unang laban pa lamang ito ni Jesse Vargas sa welterweight division. At bago nga yung laban na to, currently that time, itong si Jesse Vargas, eh hawak-hawak pa nito yung W B A World Super Lightweight title. So unang laban niya sa welterweight, and unfortunately matindi-tindi ang kanyang nakaharap agad si Bradley. Pero si Bradley dito mga idol, eh natalo, natalo na siya dito ni Manny Pacquiao sa second fight nila, no? Round number two, Bradley versus Jesse Vargas, and so far, Bradley pa rin, pero maganda yung kaliwa doon na pinatama ni Jesse Vargas. That long jab is giving problems kay Bradley. Kaya ang ginagawa dito ni Bradley, Bouncy bouncy, gusto niya lumaban sa loob, makipagsabayan. Ang ganda ng mga exchanges. That was a, this is a good round for Jesse Vargas, connecting with those shots. At pag inuuna at ginagamit dito ni Jesse Vargas yung kanyang jab, nahihirapan pumasok si Bradley. Good body shot and the left.
Good prize fight.
Slow motion. Bradley missed. Tumama yung kaliwa doon ni Jesse Vargas sa dibdib. Round number three.
Virtually a dead even round in round two in both fast start in the third round.
Mainit din panimula dito ni Bradley. Good one, two. Sumagot din doon si Jesse Vargas pero still, that long jab ni Jesse Vargas, malaking problema para kay Bradley.
But it leads to him.
Nga pala mga idol, ang laban na to ay para sa bakanteng W B O Interim World Welterweight title.
Uh, Bradley got a very unpopular one against
Oh, that was a good right landed by Jesse Vargas pero sumagot agad doon si Tim Bradley.
Yesterday,
Still, yung left jab na yon ni Jesse Vargas ang talagang matinding kasangkapan niya rito. Round number four. Mainit yung panimula ni Bradley at tumama yung kanyang kaliwa. Still, that long sticking jab mula dito kay Vargas ang nagbibigay ng problema. Basta long range, nahirapan dito pero hard right hand mula kay Tim Bradley. Bradley building momentum dito. At pero nakasagot ng kanan din doon si Jesse Vargas. Napasayaw ng bahagya doon si Tim Bradley. Pero that was a good left body shot mula kay Tim Bradley. Overhand right, tumama.
From Bradley. Vargas always kind of mutes the success by giving him something back.
Good left jab mula kay Tim Bradley. End of the round. Ito yung palitan nila mga idol. Good left landed by Tim Bradley. Round number five. Kaya napaka-exciting din mapanood talaga itong si Bradley kaya hindi nakakapagtaka no, napakaganda ng bakbakan nila ni Manny Pacquiao nung una pa lang at nung pangalawa mas lalo.
He's not a knockout puncher.
Pero nakaramdam doon ng lupit at parusa si Bradley nung sa ikalawang beses sila nagharap ni Manny Pacquiao. Bago yung laban dito kay Jesse Vargas, nakakuha ito ng split draw against Diego Gabriel Chaves mga idol. Marami naniniwala na supposedly panalo doon si Bradley pero naging split draw yung laban. Slow motion, oh, good overhand right at tumama doon sa bunbunan ni Bradley. Round number six.
The one thousand first fight miles,
So napapansin natin dito, Bradley is the one dictating the tempo and he's the one aggressive dito sa bakbakan na to.
never to have aired on H B O. Vargas able to counter on the kick on the way out, but
At siya umaatake at bumabato ng mga combination. Some punches are landing, some are not.
I think Vargas actually may be slightly sharper, but Brad
Pero still, yung pagiging aggressive niya dito, definitely nakikita yun ng mga hurado at maaaring ibigay sa kanya to, especially yung mga ganong mga lunges na tumatama pa isa-isa.
Everything.
They want to win, and then they fight Bradley, and they see, oh.
At dito napapansin din natin, hindi na tumatama yung mga wild swings nitong si Jesse Vargas. Good body shot.
Well, they like those last few seconds of every round, don't they? Seven out of the first seventeen.
Round number seven.
So Vargas landing at a slightly higher and fifty-eight.
Unofficial scorecards nila fifty-eight fifty-six, lamang dito si Tim Bradley.
What Vargas has got to do is he's got to start coming forward.
So yung laban na to mga idol, ano, uh, June twenty-seven, twenty fifteen.
And Bradley himself right from the opening.
Pero sa atin June twenty-eight ito, twenty fifteen mga idol.
Morales training Jesse Vargas for just Herman that Roy Jones' schedule did not amazingly enough.
StubHub Center. Kaya medyo maliwanag pa pero ito na yung main event nila.
Once again, Tim's trying to dip his head to land that big right. He landed it.
Ang ginagawa rito si Tim Bradley talagang in and out, in and out.
Vargas has shown in past
And whenever napapansin niya na na-outbalance at nawawala yung posisyon ng mga paa dito ni Jesse Vargas, umatake siya. Just like that.
Vargas is trying to outbox.
Step in left hook, tumama. Para nagcha-cha dito si Tim Bradley, end of the round. Overhand right. Ang linis ng patama ni Bradley.
In a close competitive battle for Tim Bradley, the most
Kakahilo yun mga idol. Inaawitan na dito ni Bradley yung uh, trilogy nila ni Senator Manny Pacquiao.
tonight.
Kaya umaasa siya dito, no?
About that, I choosing now.
Na hopefully sana pag manalo siya, eh makuha niya na yung trilogy, yung pang- ikatlong laban kay Manny Pacquiao.
Smaller guy, big hands, big feet, big
But in the meantime, round number eight na tayo rito. Good exchange, but still, Bradley more successful sa kanyang opensa.
And I imagine that with him listening at the beginning,
Although tinatamaan din siya ng bahagya, pero meron ng pamamaga doon sa bandang kaliwang pisngi nitong si Tim Bradley.
just last week, three weeks ago.
Pero yung mga exchanges nila ang ganda, kaya napaka-exciting manood. Basta laban ni Bradley mga idol, asahan nyo, ma-action. End of the round, overhand right again yung pinapatama ni Bradley pero muntik na siyang makalabas doon. <laughs> Lumusot na yung ulo sa ring. Panimula sa round number nine, mainit si Bradley. Unofficial scorecards nila, seventy-eight seventy-four. Timothy Bradley slowly pulling away, racking some points. Kaya napaka-importante. Dito napapansin natin yung mga tinatapon na suntok ni Jesse Vargas pa isa-isa na lang. Samantalang itong si Bradley, eh diretso pa rin yung kanyang pag-atake. one two one two, in and out. And then pa-hook-hook.
Bradley to back away from it.
Parang napapansin ko itong si Jesse Vargas nag-aantay lang ng konting pagkakamali rito kay Bradley.
See the difference in landed punches in this round.
Definitely yung mga ganyang issue eh nagiging malaking pagkakamali.
Wanted that. That's why he's going defense. He's trying to encourage
Oh, end of the round. Round number ten na tayo. Championship rounds na to.
He's got any power.
Well, yun nga lang ang nagiging problema. Pag ikaw talaga ay nag-aantay ng opportunity para magkamali yung kalaban, eh napapag-iwanan ka sa puntos kasi paano kung hindi dumating yung pagkakamali na yon at hindi mo ma-capitalize.
Because of Bradley, Vargas fighter.
Naiiwanan ka na sa mga puntos just like that. Yung mga combinations na yun mula kay Tim Bradley. Good body shot mula kay Bradley.
Timothy Bradley's just an elite fighter, and that's why
So ito yung sinasabi nila, no? Naniniwala yung mga commentators dito, Max Kellerman, uh, Andre Ward is in there. Naniniwala sila that Jesse Vargas is a great fighter. Kaso ang problema lang dito mga idol, great fighter itong si Jesse Vargas, kaso elite fighter itong si Tim Bradley.
so strong to make sure
Ayun yung comparison nila sa uh, dalawang boksingerong tong naglalaban. Anyway, round number eleven. Still, action-packed round mula sa simula hanggang sa dito. No? So scheduled for twelve rounds para sa bakanteng W B O Interim World Welterweight Crown. So yung mananalo rito, may chance ang manalo, uh, lumaban para sa W B O Welterweight Crown. Oy, final round. Bradley versus Vargas. Atake pa rin dito si Bradley. Mukhang hindi na darating yung opportunity. Medyo singkit na din yung kaliwang pisngi, kaliwang mata nitong si Jesse Vargas. Good Euro step mula kay Tim Bradley. Uppercut, combination, one two, palitan sila. Good exchange. Good body shot landed by Jesse Vargas. Under a minute left. Oh, that was a good overhand right. Tumama. Sumuray si Bradley.
and get through these ten seconds to win this fight.
Oh, hininto na referee. Oy, akala. Akala panalo na. Controversial to. Let's wait for the decision. Akala ng referee tapos na yung laban, pero ang totoo, ang napakinggan niya po ay yung final ten, ten seconds bell. Si Jesse Vargas akala niya panalo na siya rito. Let's wait for the decision. Scorecards po ang basehan dito mga idol.
Pat Russell signaled the end of the round, not the end of the fight. Timothy Bradley.